So isang maulang hapon sa inyo mga paragmanok. So nandito nagpapakain na si Jimmer, yung aking kasama uh, dito sa manukan. So siya minsan yung nagpapakain ng mga manok uh, pag ano masama yung pakiramdam ko at pag may mga pinupuntahan ako. So nandito si Jimmer. Jimmer! So ayan o. Uh, gumamit siya ng payong kasi medyo maulan dito. Ayan. So dahan-dahan lang, baka madulas ka. Ayan si Jimmer, Jimmer. So shoutout kay Jimmer. Isang maulan na hapon sa inyong lahat. Yung mga manok. So ganito yung sitwasyon dito pag basa yung uh, manukan, pag umuulan. So nandito yung ibang mga pulit ko na ginagamit. Ayan. So madami na yung naitlog nila. Uh, umorder nga pala ako sa Shopee ng incubator. Uh, kasi yung incubator ko na ginawa ko is medyo ano na, pumapalya na siya. Siguro kailangan ng palitan ng uh, thermostat. So yung gagawin ko doon sa uh, incubator ko na ginawa ko is gagawin ko na lang uh, hatcher. So pasok tayo. So tingnan natin sa taas yung kanilang pugad. So dito sila sa taas nangingitlog. So ito, naglilimlim na mga paragmanok. So yan. So dapat na talaga dumating yung uh, incubator na in-order ko. one hundred thirty capacity yun. So yun yung gagamitin ko. At yung luma kong incubator is gagawin ko na lang hatcher.
Yan. So yung ibang mga itlog, uh, inilagay ko na lang sa chiller, sa refrigerator, para hindi masira. Para yung fertility niya is nandun pa rin. Okay. So shoutout nga pala kay Boss Dongdong. Oh, nandito na naman si Boss Dongdong. Okay lang yan. Uh, better luck next time, Boss Dongdong. Yan. So yan. So si Jimmer yung palaging nagpapakain pag wala ako dito. At pag masama yung uh, pakiramdam ko. Ah, uh, yung iba dito napulit, so yung iba anak na din niya. So magiging inbred na. Ayan. Tapos itong mga kanawayon, so paano ko talaga na ipares dito para makapagpalabas ako ng kanawayon na balbas. So yan. So puntahan natin si Jimmer kasi uh, yung ibang mga manok is nandun. Hmm. Ayan, may mga sisiw na tayo dito. Ayan, yung mga nauna na to. Yung battery cage natin, no? O, yung iba, nangingitlog na din. Ayan. So, yung isa nandun, no? Ayan na. So, matatapos na ba, Jimmer? Matapos na o madami pa yung hindi pa nakakakain? Ha? Madami pa? So, sige. So, yun lang muna mga paragmanok kasi tutulungan ko pa si Jimmer magpakain sa ibang mga manok. So, magandang hapon sa inyong lahat and God bless.